Umani ng magkakahalong reaksyon mula sa mga netizens ang pag-uugnay sa aktres na si Kyline Alcantara at basketball player na si Kobe Paras matapos na tila indirectly may reaksyon si Kobe sa totoong namamagitan sa kanila ng aktres. Matatandaan na umugong ang balitang nagkakamabutihan na sina Kyline at Kobe nang mapansin ng mga mapagmatyag na mga netizens na tila pareho ang lugar na ibinahagi ng mga ito sa kani-kanilang mga social media account na tila nga raw magkasama ang dalawa. Maliban dito, madalas ding makitang nagre-react si Kobe sa mga post ni Kyline sa kanyang Instagram account, kaya naman mas nakumbinsi ang marami na may namamagitan na nga sa dalawa. Hanggang nitong nagdaang araw nga ay tila hindi na nakatiis pa si Kobe dahil isa sa mga ibinahagi niya sa kanyang Instagram story ay ang larawan ni Kyline. Bagamat wala itong mahabang caption, ngunit sa simpleng white heart nito ay mapapansing mahalagang bahagi ng kanyang buhay ngayon ang aktres. Sa kabila nito, wala pang inilalabas na anumang reaksyon si Kyline tungkol dito, ngunit makikitang masaya ang kanyang mga fans sa panibagong nagpapasaya ng kanyang puso ngayon. Maaalala kasing mabigat ang pinagdaanang kontrobersiya ni Kyline matapos ang hiwalayan nila ni Mavy Legaspi. Ito ay dahil tila hindi naging maganda ang kanilang paghihiwalay na maging ang nanay ni Mavy ay nadamay dito. At bagamat maraming nakikisimpatya sa kanya noon, may ilan din na inuulan siya ng mga pambabash kung saan ay iba't ibang masasakit na salita ang ibinato at tinawag sa kanya. Makikita rin sa kanyang social media post kamakailan na talagang naapektuhan siya ng sobra sa pambabash ng ilan. Ngunit ngayon nga ay tila unti-unti na siyang bumabangon mula sa masakit at magulong breakup nila ni Mavy. Samantala, narito naman ang iba't ibang komento ng ilan tungkol sa pag-uugnay ng marami kila Kobe at Kyline. Naku, ganyan ba naman kagwapo manligaw sa akin? Makaka-move on din ako agad eh. Ha ha ha. Go Kyline. Deserve, pero sana nga di siya iwan. Gaganda na din yung mga ex niyan. No hate, just love. Grabe kagwapo ni Kobe. Heis, grab mo na Kyline. Charis. Ha ha ha. Bagay sila. In fairness. Level up na beauty mo. Ang pogi ni Kobe girl. Swerte mo. Career muna atupagin Kyline. Saka na ang love life. Be wiser when it comes to love life. Kuha mo talaga gigil ko, Kyline. Prayer reveal nga. Ikaw na talaga ang mahabang hair. Abot hanggang EDSA.